Ang Mahiwagang Kaharian at ang Kwento ni Snow White. Sa isang malayong kaharian, kilala ang prinsesang si Snow White sa kanyang walang kapantay na kagandahan at kabutihang loob. Ang kanyang ngiti ay sapat na upang magdala ng kapayapaan at kagalakan sa puso ng bawat isa sa kaharian. Si Snow White, sa kanyang murang edad, ay hinahangaan na ng lahat dahil sa kanyang natatanging ganda. Ang kanyang balat ay puti tulad ng niyebe, mga labi na pula bilang rosas, at buhok na itim bilang ebon. Ang kanyang kagandahan ay lumalampas pa sa pisikal na anyo dahil ito ay sinamahan ng isang mabuting puso. Sa kabilang banda, ang masamang stepmother ni Snow White ay labis na nagnanais na maging pinakamaganda sa lahat. Ginamit niya ang lahat ng kanyang kapangyarihan at mahika upang mapanatili ang kanyang kagandahan, ngunit patuloy siyang nag-aalala sa paghahambing sa kanyang sarili kay Snow White. Hindi nagtagal, ang inggit at pagnanasa ng stepmother sa kagandahan ay umabot sa sukdulan. Nagplano siya ng isang paraan upang alisin si Snow White sa kaharian, umaasang sa pagkawala ng prinsesa ay muling magiging pinakamaganda siya at walang katunggali. Sa gitna ng gabi, habang ang buwan ay nakatago sa likod ng mga ulap, si Snow White ay nagpasyang tumakas upang makaiwas sa kasamaan ng kanyang stepmother. Sa kabila ng takot at kalungkutan, nagkaroon siya ng lakas ng loob na iwan ang kaharian ng kapayapaan. Hindi alam kung ano ang naghihintay sa kanya sa labas ng mga pader ng palasyo. Sa kanyang paglalakbay sa kagubatan, dala-dala ni Snow White ang pangamba at pag-asa. Habang lumalim ang gabi, naghanap siya ng kanlungan. Sa gitna ng mga tunog na banyaga at nakakabahala, nagpakatatag siya, umaasang may bukas pa. Nang una niyang makita ang pitong dwarves, halos hindi siya makapaniwala. Sa kabila ng kanilang pagkakaiba, nakita ni Snow White ang kabutihan sa kanilang mga puso. Dito, unti-unti niyang natutunang muling magtiwala sa kabila ng kanyang mga takot. Sa piling ng pitong dwarves, natagpuan ni Snow White hindi lang isang bagong tahanan, kundi isang pamilya. Araw-araw, napupuno ng tawa at saya ang kanilang munting tirahan, isang bagay na matagal nang hindi niya nadama. Samantala, ang masamang stepmother ni Snow White ay hindi tumigil sa kanyang maitim na balak. Patuloy siyang nag-isip ng paraan para muling subukang saktan si Snow White. Ang kanyang pagnanasa sa kagandahan at kapangyarihan ay lalong nag-alab. Habang masaya si Snow White sa kanyang bagong buhay, ang stepmother ay nagbalik-tanaw sa kanyang mahiwagang salamin. Hindi siya makapapayag na may ibang higit na maganda sa kanya. Mula dito, bumuo siya ng panibagong plano, isang plano na mas maitim pa sa gabi.
Sa kaharian, ang masamang stepmother ay patuloy na nahumaling sa kanyang kagandahan. Araw-araw niyang tinatanong ang mahiwagang salamin kung sino ang pinakamaganda. Walang pagbabago, ang sagot ay lagi pa rin si Snow White na lalo lang nagpaapoy sa kanyang selos. Sa kanyang pagpaplanong tuluyan ng alisin si Snow White, nagbalik ang stepmother sa kaharian bilang isang matandang babae, dala ang isang mansanas na may lason. Balot ng kasinungalingan at mapanlinlang na ngiti, inihanda niya ang patibong para kay Snow White. Walang kamalay-malay, Snow White ay tinanggap ang alok na mansanas mula sa matandang babae. Sa isang kagat lang, bigla siyang bumagsak sa sahig, tila walang buhay. Ang lason sa mansanas ay mabilis na kumalat sa kanyang katawan, iniwan siyang nakahimlay. Ang balita tungkol sa biglaang pagbagsak ni Snow White ay mabilis na kumalat hanggang sa marating ang mga dwarfs. Labis ang kanilang kalungkutan, hindi makapaniwala na ang kanilang mahal na kaibigan ay wala na. Sila'y nagtipon, nagluksa, at nagbantay sa kanyang tabi. Samantala, ang stepmother, na naniniwalang siya na ngayon ang pinakamaganda sa kaharian, ay hindi maitago ang kanyang tuwa. Ngunit, ang kanyang kasiyahan ay panandalian lamang, hindi niya alam na ang kwento ni Snow White ay malayo pa sa katapusan. Sa gitna ng malalim na kalungkutan, ang pitong dwarves ay nagtungo sa mahiwagang kagubatan, umaasang makahanap ng lunas para sa minamahal na si Snow White. Sa bawat hakbang, umaasa silang maibalik ang liwanag sa kanilang mundo. Habang naghahanap ang dwarves, isang prinsipe mula sa kalapit na kaharian ang nakatagpo kay Snow White. Nakita niya ang walang buhay na katawan ni Snow White at hindi niya napigilang mahalin ito sa unang tingin, nagpasya siyang halikan siya sa noo bilang pagpupugay. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ang halik ng tunay na pag-ibig mula sa prinsipe ay nagbalik ng buhay kay Snow White. Nagising siya mula sa mahimbing na pagkakatulog, na para bang walang nangyaring masama, at nakita niya ang mukha ng prinsipe na puno ng pagmamahal. Ang masamang stepmother, sa kanyang pagkabigla sa pagkabigo ng kanyang plano, ay nahulog sa sarili niyang patibong. Ang kasamaan niya ay bumalik sa kanya, na nagdulot ng kanyang kasawian. Ang kanyang pagkahumaling sa kagandahan ay siyang naging dahilan ng kanyang pagbagsak. Sa pagbabalik ni Snow White sa kaharian bilang prinsesa, isang bagong kabanata ang nagsimula. Ang kanyang muling pagkakatagpo sa mga mamamayan at ang kasal nila ng prinsipe ay naging simbolo ng pag-asa at bagong simula. Ang kaharian ay muling sumigla, pinagbuklod ng pag-ibig at kapayapaan.
Sa wakas, ang kasalan ni Snow White at ng prinsipe ay sumisimbolo sa bagong simula ng kanilang pagmamahalan. Pinuno ng seremonya ang kaharian ng saya, pag-asa, at pangakong magkasama habang buhay. Ang kanilang pag-iisang dibdib ay naging tanda ng pagkakaisa at pag-ibig na nagpapagaling sa lahat ng sugat ng nakaraan. Ang bagong kaharian, sa ilalim ng pamumuno ni Snow White at ng prinsipe, ay nagbukas ng panibagong kabanata na walang puwang para sa inggit at kasamaan. Dito, kapayapaan at pagkakaisa ang naghahari, na nagpapatunay na ang tunay na kagandahan at pag-ibig ay laging mananaig laban sa anumang kasamaan. Ang kanilang pag-ibig ay nagsilbing ilaw na nagbigay daan sa isang masaganang kinabukasan para sa kanilang kaharian.